Naku mga kapanay, na ano ko ng pulis, hinarang ako. Ewan ko kung anong mangyayari ngayon. Nagpunta ako ng grocery. Tapos ando siya sa labas ng grocery eh. Malayo nga dito sa bahay yung grocery na yun eh. Tapos, ade, pauwi na ako. Dinadaanan ko pa nga siya eh. Sinundan niya ako. Tapos, ngayon, inano niya ako, yung kinat niya ako. Sabi niya, stop, sabi niya sa akin. Tapos, nakita ko naman kasi uniforme niya, police, commando. Commando ba yung nakalagay? Tapos, sabi niya sa akin, wala daw ba akong security? Sabi niya sa akin. Tapos sabi ko, wala, sabi ko, nakatira ako dito, ano, halos 2 taon na. Sabi ko, kaya wala akong security, sabi ko. Kasi dito, pag tourist sa lugar ng asawa ko, nung unang punta ko rito na nagbakasyon kami ng 10 days, talagang may umiikot-ikot dito na mga pulis sa bahay ng asawa ko. Tinitingnan, yung ina-update-update ba kung kamusta ako, ganyan. Ganun sila sa mga tourist dito. Ngayon, hindi siya marunong masyado sa English, konting-konti lang alam niya. Tapos, kailangan ko daw security. Sabi ko, may POC ako. Hindi kami magkaintindihan. Tapos, sabi niya, saan daw ako nakatira? Eh, hindi ko naman alam yung exact na address namin. Alam ko lang puntahan, pero yung talagang pangalan ng address namin, nakakalimutan ko kasi. Tapos, ngayon, susundan daw niya ako. Eh, sa isip-isip ko naman, natatakot ako kasi nga baka mas nanginginig nga ako, eh, namumutla ako. Eh, ngayon pa yata namutla na ako. Kasi nga baka mamaya masamang loob, di ba? Hindi ko naman maisip kung paano kaya ako uuwi nito. Eh, malalami bahay namin. Eh, ala rin naman kasi akong number eh. Hindi ko rin matawagan si Abu dahil wala nga akong number. Ala akong Pakistani number kasi itong cellphone na gamit ko galing Dubai. Kaya ayun, umuwi na lang ako. Tas ayun, tinawag ko si Abu, sabi ko, nung binuksan ng mga bata yung pinto, sabi ko, tawagin mo si Abu. Tapos ayun, nag-uusap sila sa baba. Hindi ko alam kung ano mapapag-usapan nila. Baka hindi na ako makalabas sa labas niya na mag-isa. Baka pagbawalan na ako ng asawa ko. Tatakot tuloy ako. Tatakot talaga ako. Nanlalamig nga ako kanina eh. Nanginginig-ginig pa ako. Natatakot ako. Ewan ko ba, natatakot ako. O sige, update ko kayo maya-maya.